Maki. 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 Hello guys, magandang tanghali po. Welcome back po sa ating channel, jepoyznatureandanimallovers. So for today's video po, ayan, meron po akong ipapakita sa inyo sa ating alagang baka. Ito ipapakita ko po sa inyo para makakuha po kayo ng idea, lalo na po sa mga baguhan, kung yung lumabas po sa perta ng baka o sa ari niya, sign ba ito ng landi o bawas lang. Itong video po na ito, ipapakita ko po sa inyo kung bawas lang po o landi yung lumabas sa kanyang ari o perta. So panoorin niyo po yung video, stay tuned lang po.
A few moments later.
Yan po, at ipapakita ko po sa inyo yung lumabas sa perta ng baka ko ngayon. Habang nagpapainom po ako, lumabas po ito sa perta niya. So nandun na po sa may gilid ng kanyang perta, sa legs, kasi nga naano na sa buntot. So ipapakita ko po sa inyo kung landi ba ito o bawas. Ito po. <clears throat> Ayan po siya guys. Ayan. Ayan po. Kapag ka landi po, hindi po ganyang kulay ang lumalabas sa kanyang perta. Malinaw po yan na parang tubig. So ayan, sign po yan ng kanyang pagbabawas. O doon po sa mga nagtatanong kung paano nila malalaman kung landi ba o bawas yung lumabas sa kanilang perta ng kanilang baka, ito po yung masasabi ko po sa inyo. Yung ganyang kulay po na parang gatas na malabnaw, hindi po yan landi. Sign po yan ng pagbabawas ng ating alagang baka. Ayan o. Yung landi po, yung malinaw na parang tubig talaga. So ayan po kasi 5 months na po siyang buntis. So hindi pa po halata yan kasi nga kakaawat lang po ng anak niyan. Pero yung pagkaawat ng anak niya nasa isang buwan na po. Siya mismo po yung nag-awat sa kanyang anak. Ito po si Melody, yung inahin ko po na unang-una. Ayan po, pinainom ko po siya ng tubig na may asin. So kapag ka tag-ulan tapos biglang init, painumin niyo po ng tubig na may asin ang baka nyo para hindi po mangayayat.
Para tumakaw po sila sa tubig at saka sa damo. So ayan po, pinakita ko lang po sa inyo sa mga nagtatanong po kung sign ba yan ng landi o bawas. So ayan po ang pinakita ko po sa inyo, sign po yan ng pagbabawas ng ating alagang baka. Kung mapapansin nyo naman, parang gatas na malabo. Ayan. Oh, di ba? So ayan po, ayan. Yung sign po ng landi, ang sabi ko po sa inyo, malinaw po na parang tubig. Hindi po yung malabo. Kung makikita nyo po na lumabas yung malabo na parang gatas na mahaba na malagkit, bawas lang po yan. So ayan, sana nakakuha po kayo ng idea para sa mga baguhan po na nagbabaka. Ito po yung update kay Melody sa mga subscriber ko po na laging nakaabang sa mga video ko. Ayan po, 5 months na po siyang buntis si Melody. Stay tuned lang po.
1 minute 37 seconds later.
So, hanggang dito na lang po ang ating video. Ayan, hanggang sa mga susunod pa po nating mga i-upload na video. Abangan nyo lang po yung mga video po natin na i-upload pa sa mga susunod na mga araw. So dito po, tuturuan ko po kayo about po sa mga baka, sa pag-aalaga ng baka. Ayan, sa mga subscriber ko po lagi nakasuporta, maraming maraming salamat po sa suporta at panonood. Ayan. At kung napadaan ka po sa channel na ito, wag mo po sanang kalimutan na mag-like at mag-subscribe. Pakit mo na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong upload na video. So dito po, mag-comment lang po kayo. Active po ako sa pagsagot sa mga tanong ninyo. Kaya kung meron po kayong tanong, i-comment nyo lang po sa baba at sasagutin ko po yan kapag nakita ko po yung comment nyo. So dito po sa farm, marami po kayong mapapanood na iba't ibang video sa mga alaga, sa mga halaman. So subaybayan nyo lang po yung mga video ko po guys. Maraming maraming salamat po. So palagi po tayong mag-iingat. Hanggang dito na lang po. So bye bye!